Ang Dolphy Theater, isang landmark ng Philippine entertainment, ay nakatakdang gibain bilang bahagi ng pagbebenta ng A B S C B N ng broadcast center nito sa Ayala Land. Sa isang taos-pusong panayam, ibinahagi ni Zsa Zsa Padilla, ang Divine Diva at longtime partner ng yumaong comedy king na si Dolphy, ang kanyang saloobin sa makabuluhang pagbabagong ito. Ang Dolphy Theater holds so many memories for me. Doon ko sinabi ang final goodbye ko kay Dolphy, and now, it is closing its doors. Ang Dolphy Theater ay pinangalanan bilang parangal sa ika-negatibo walumpu kaarawan ni Dolphy noong dalawang libo at walo na ipinagdiriwang ang kanyang legacy bilang hari ng komedya. Mahilig si Dolphy sa pagkain. Madalas kaming bumisita sa mga paborito niyang restaurant, at kahit na pumanaw na siya, ang mga lugar na iyon ay nagpadala ng pagkain sa kanyang wake. Zsa Zsa fondly recalls their shared love for dining out, a passion that Dolphy passed down to their family. Gusto ni Dolphy na ngumiti ang mga tao kapag naaalala nila siya. Ayaw niyang nakakakita ng luha, mas gusto niyang tumawa. Sa kabila ng demolisyon ng teatro, ang diwa ni Dolphy ay patuloy na nagbibigay inspirasyon na nagpapaalala sa amin ng kagalakan na dulot niya sa hindi mabilang na buhay. Habang ipinagdiriwang ni Zsa Zsa ang kanyang ika-negatibo, apatnapu't dalawa na taon sa industriya sa kanyang konsyerto na Zsa Zsa, Through the Years, pinarangalan niya ang alaala ni Dolphy at ang pangmatagalang epekto ng kanilang pinagsamang paglalakbay. Ang concert na ito ay hindi lang para sa akin, para ito kay Dolphy, para sa aming pamilya, at para sa lahat ng nagmamahal sa kanya. Para sa higit pang mga kwento tungkol sa libangan at kultura ng Pilipinas, huwag kalimutang mag-like, mag-subscribe, at pindutin ang notification bell.